Mamadog daw! Mama dog. Mama dog. Yan. Wow, ano man, gutom na gutom na naman to si Mama dog, ah. Mama dog din to ah. Hmm. Yan. Dito ka lang lagi ha, para mapakain ka namin na rawa ha? ha. ah Bebe, lali, kain ka lang na, kain. Kain ka na, kain. Hmm, kain. Sarap na. Wala nang balahibo pa. Kawawa naman to. Hmm, bago to, bago tong aso na to. gina na, kain ka lang dyan, mama dog. So guys, pangatlong rota na. Ayan. Ay, Kahit Ay, pa paano, mabusog naman kayo. Kahit pa paano. Ngayong araw, bukas na naman ulit. Sana bukas, pagbalik namin, nandito pa rin kayo. Maksud saya, radio lebihan